Sabi nila, isa ang pagta-travel para mas makilala niyo magkasintahan ang isa't isa. Para sa inyong relationship and travel goals ngayong taon, narito ang ilan sa mga pinakamagandang lugar na maaari niyong bisitahin ngayong summer na hindi malayo sa syudad. Kung naghahanap ka ng quick getaway, weekend o overnight escape mula sa lungsod, ang Tagaytay ang pinakamagandang lugar na puntahan for romantic feels. Comfortable weather at maraming kaakit-akit na restaurant na magbibigay daan sa inyong magkaroon ng quality time kasama ang inyong mga partner. Habang pinagsasaluhan ng masarap na pagkain at magandang tanawin ng Taal Volcano at Lake. Dahil sa malamig nitong klima, ang Baguio ay may cuddle weather na tiyak na lalo maglalapit sa inyo sa isa't isa. Dahil sa cold weather, madali kang makakalakad sa paligid ng walang pawis at makakatuklas ng mga lugar ng magkasama. Marami ring mga romantic restaurant sa Baguio na hindi mabubutas ang inyong bulsa. Kilala ang probinsya sa mga makasaysayan na lugar at magagandang beaches na hinahayaan ang magsing-irog na makahanap ng tahimik at mag-renew ng intimacy kasama ang kalikasan, tulad ng mga nature parks at waterfalls. Kung sawa naman kayo sa beach o tourist spots, o itry nyo ang lalawigan ng Rizal, partikular na sa Antipolo. Ito ay ilang oras lamang mula sa Maynila na madaling makapagbigay sa mga magkasintahan ng much needed relaxation at pag-unwind. Ito ay isang sikat na site sa mga romantic restaurant at resort na nag-aalok ng nakakamanghang tanawin ng Metro Manila. Kaya sa lahat ng mga couples dyan, oras na para gumawa ng mga hindi malilimutang alaala at hayaan ng mga romantic sceneries na malapit sa Maynila ang sumalaysay ng inyong next chapter of love.